Yo, so dito tayo ngayon sa Robinson at kakain kami ng bibingka. Sige, boss. Kagandahan dito, guys, pag bumili ka sa kanila ng bibingka ay may pa-cha-cha pa sila. Yo, may pa-practice pa sila ng ano. Cha, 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 cha. Thank you. At ito na nga, umorder kami ng bibingka at saka isang puto bumbong. Hindi ko alam kung puto bumbong yun, basta pero iba alam kung hindi. At ito na nga yung mga luto na bibingka. Ayun na, luto na ang ating bibingka. At ito, pagbili sa amin ng bibingka ay dito na rin namin kakainin. At ito na nga, luto na ang ating bibingka at narinig natin. At amoy pa lang ay napakasarap na. Parang busog na busog na ako. Di pa ako nakatikim niyan, ha? So, kumain muna tayo ng bibingka. Let's go! Kada! Kamusta na? Pagod ka na? Hindi. Nakakapagod, no? Araw-araw, ganun. Sunod-sunod yung pagsubok, parang hindi natatapos. Ito na naman, kakatapos mo lang ng isa, may dadating na naman na isa. Nakakapagod, no? Pagod ka? Pahinga. Pahinga ka. Hindi ko sinabing sumuko ka, ha? Sabi ko magpahinga ka. Ang buhay hindi karera. Gusto mo ba? Hindi kompetisyon ang buhay. Kung meron ka man dapat talunin sa buhay mo, yun yung sarili mo. Yun yung nakaraang ikaw. Kailangan mas better ka sa dating ikaw. Huwag ka magmadali. Hindi mo kailangan makipagkarera sa ibang tao. Hindi porket nakuha na nila yung gusto nila, na-achieve na nila yung goal nila, tapos ikaw, eto, struggle pa din. Hindi ibig sabihin nun na hanggang dyan ka na lang. Pag di ka nagpahinga, hindi mo ma-achieve yung gusto mo. Mawawalan ka ng focus sa isip mo kasi masyado nang gulong-gulo yung utak mo. Na may fulot mo. Ganun naman talaga eh. Pag napagod ka, pahinga ka. Pagkatapos mo magpahinga, laban ulit. Pero huwag ka susuko. Alam ko mahirap. Alam ko minsan nakakapagod talaga. Pero naniniwala ako na magiging okay lahat. Maa-achieve mo lahat ng gusto mong ma-achieve. At mararating mo lahat ng gusto mong marating. Kaya inuulit ko, pagod ka na? Pahinga muna ha. Tapos pag okay na,
Let's go.
Tapos na kami kumain ng bibingka. Uwi naman kami.